Hello guys! Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, kumusta? Ako ay mag-share naman sa aking pautang noon versus ngayon. So, nung nag-start kami guys, June 6, 2021, so mga first 3 months, wala namang umuutang. Syempre naman, di ba? <laughs> Bagong tindahan, <laughs> tapos utangan agad. So, yon. After ng 3 months guys, syempre may mga suki-suki na tayo, may mga madalas na bumibili sa atin. So, doon na nag-start. So, talagang kapag ano talaga yung nakikipag-usap ka madalas sa customer, doon parang ano na yung customer sa'yo, parang at ease na sila ba? So, doon na umaatake yung pwede ba umutang? So, syempre tayo guys, lalo na kasi baguhan, nahihiya naman tayong tumanggi. So, ayun, pautang. So, nung pautang ko talaga dati guys, wala talagang limit kung kailan nila sila magbabayad. Kasi dati naman, gano'n naman talaga eh, pag mga baguhan, magaling magbayad. Minsan, 1 week lang, 2 weeks lang, nagbabayad na. Pero nung kalaunan, eh, syempre, ako naman inahihiya na maningil. Hindi naman ako katulad ngayon na magaling na maningil. <laughs> Noon kasi hindi talaga guys, nahiya ako. Syempre, hindi naman ako taga dito, yung asawa ko. So, talagang nahihiya ako maningil. So, maabot ng ilang, siguro from June hanggang December, parang ganun ang sistema ba, ganun yung nangyayari. Parang yung mga magagaling magbayad nung una, parang hindi na, maabot na ng minsan 2 buwan, 3 buwan. Eh, na ano ko kasi parang ganun talaga guys, pag yung mga customer natin na hindi, I mean may utang, parang umiiwas na sila. Umiiwas silang bumili sa'yo. Tapos pag dumadaan man dito sa tindahan mo, kasi ito highway namin guys, ilabasan to. Hindi na makalingon. Ganun na, yung lieg, <laughs> straight lang. <laughs> Straight lang, hindi makalingon. So, syempre, nasa tindahan tayo, di ba? So, nahihiya sila. So, yun ang nangyayari noon. Talagang, ang dami kong mga customer guys na nangungutang. Pero, madami din naman talagang bumibili. Kaya talagang blessed na blessed ako noon kasi sobrang dami kong customer. Kaya lang, yun nga, parang naano ako ba kasi yung utang, sobrang dami na. Tapos na-realize ko, nang nagko-compute-compute ako, grabe guys, umaabot ng 25,000, 27,000 kasama yung bigas. Yun nga. Tapos sabi ko sa asawa ko, grabe be, yung utang sa tindahan na maabot ng ganito, kalaki. Tapos doon na nag-start guys, nung after tinapos ko lang yung parang taon ng December ng 2021. Tapos sabi ko sa sarili ko, kasi dati talaga guys, walang limit.
Masigarilyo man, maalak, bigas, wala talaga, utang sila, utang. Kahit may utang ng bigas, eh magkano ang bigas? Kahit sabihin mo ng bigas ay nasa 1,000, 900, mahigit. Di ba malaki din yun? Malaki na din yun. Tapos umuutang pa ng grocery. So wala akong limit nun guys. Kasi nga, nahihiya nga ako maningil. Pero yun nga, na-realize ko na dapat pala hindi ganun. So nag-strict ako. So kinapalan ko na yung mukha ko. Nung nag-start na ako guys ng 2022, sabi ko talaga na maging strict na ako sa pautang. So ang ginawa ko guys, since nung yung dati, nagpapautang ako ng sigarilyo, ng mga alak, lahat ng grocery, ng bigas. So ngayon, hindi na. Ang ginawa ko guys, di na ako, ang start ko, inano ko siya na sa umaga pa lang, walang utang. Yan, walang utang sa umaga. Mag-start man ng utang sa umaga, 10. Ay, gumalaw yung ating kiluhan. <laughs> Lagay ko sa ano eh, sa may, tawag dito, sa may freezer na puti. So, sabi ko, walang utang sa umaga. Mag-start ng 10 a.m. Tapos, walang utang sa sigarilyo. Walang utang sa alak. Tapos, ang bigas, same lang din naman. Ang bigas ko talaga, guys, 1 year, <laughs> 1 month lang talaga. Tapos, pag lumagpas, may charge na. Tapos, ganun pa din hanggang ngayon. Ganun ang style ko. Tapos, pag like, may utang pa in one, ang pautang ko guys hanggang 1 week lang. Tapos merong makikiusap na pwede ba 2 weeks kasi yung sahod nila ganun. So pumapayag ako noon guys. Pero hindi ko sinasabi sa iba. Basta strict ako sa 1 week na dapat magbabayad sila ng kanilang utang. So ayun, parang nag-ano naman guys, parang talagang pagkalaunan, talagang nasusunod ba? Kasi may time na yung mga iba na hindi pa alam, lalo na pag may mga bata bumibili, napadinig mo sa like may kasunod na bumibili, tapos sabihin mo like umaga umuutang, sabihin ko na, ay, di na ako nagpapautang sa umaga, sabihin mo sa mama mo. Eh tapos may kasunod na umuutang din. <laughs> Umuutang din siya. So alam na niya, o di ba? <laughs> Di na kailangan sabihan. Di ba? May mga time, ang ginagawa ko, dinadaan ko sa mga bata. So, pero nung kalaunan talaga guys, kahit sa mga matatanda, naging strict na talaga ako. Sinasabi ko talaga na, ay ano na lang po, 1 week na lang talaga yung pautang kasi. So yun nga guys, balik tayo. So sabi ko nga dun sa mga matatanda na 1 week lang po ang aking pautang kasi mahirap po talaga magpaikot ng puhunan. Kasi hindi lang po kayo ang umuutang, madami po. Kaya mabigat po talaga sa akin. Katulad ngayon, actually kinukwento ko pa sa kanila kung magkano na yung lahat ng utang para alam nila. So may iba naman nahihiya. May iba na Medyo makapal talaga, hindi talaga nagbabayad, matagal magbayad. So talagang yung mga hindi na magaling, di magaling magbayad, siningil ko lang guys. Medyo makapal ako, makapal na talaga din yung mukha kong maningil. So ginagawa ko, nagsusulat ako, like tinototal ko yung ano nila, yung utang nila. Tapos nilalagay ko kung kailan yung pinakaunang date na kinuha nila. Tapos naglalagay akong total, nag-note ako doon na saan pakibayaran na ng ganito kasi kailangan ko din ng pera. Tapos naglalagay ako ng pangalan ko doon. Tapos pinapadala ko sa mga bata. Or hindi man sa mga bata, sa kapitbahay nila. So may mga ganun guys na effective siya. Effective talaga na nagbabayad, pumupunta talaga dito. Kasi talagang siguro nahihiya ba na pinapadaan pa sa iba. Pero at least kahit papano guys, nagaganon man ako sa customer. Parang nagaganon man ako sa customer guys, parang wala naman dito sa akin nagalit na, ay pinapadaan mo pa sa akin. Wala naman, walang ganun. So, thankful ako sa mga customer ko kahit ganyan ako maningil sa kanila. Wala akong nadinig na hindi maganda or mga salita na hindi maganda galing sa kanila. Tapos guys, yun nga, tapos yung mga hindi ko na nga pinapautang, yun, bumibili naman na sila sa akin. Hindi naman sila yung umiiwas. Bumibili sila sa akin dito. Tapos, sinasabihan ko lang sila na hindi na ako magpapautang kasi ayoko kasi yung hindi sinusunod yung usapan ba namin na ganun lang ang utangan. So, bless ako sa mga customer ko kasi walang sama ng loob. <laughs> Bumibili pa din sa akin. Meron nga guys na talaga as in tagal, matagal talaga nagbabayad. Tapos sinabihan ko na nga ng, ay wag naman ganun na hindi kayo nagbabayad kasi mahirap naman po sa part namin ng mga tindahan na hindi kayo nagbabayad. Siyempre pinapaikot na din, diba, dami ko na sinasabi. Tapos kalaunan, bumibili pa din. Nung nakabayad na, bumibili pa rin sa akin. Hindi ko matapos-tapos yung video ko. Dumilim na. Nagbukas na ako ng ilaw kasi may tao sa labas nakikinig. <laughs> Ayun nga guys. Ayun na naman, wait. So, ayan, nabutan na talaga ako ng customer. <laughs> So, ayan guys, nahiya ako magsalita kasi nga merong tao dun sa labas, eh, nakikinig ba? Naririnig yung sinasabi ko kasi syempre, medyo nilalakasan ko yung boses ko pag nagsasalita. So, yun nga guys, pag talaga, pag ikaw nasa, ay, pag, I mean, pag ikaw talaga tindahan, nagpapautang ka, dapat masipag ka din talaga maningil ng utang kasi talaga pag maniningil ka talaga ng utang, yung madalas ba, gagawin mo siyang parang habit, lalo na dun sa mga matagal na hindi nakakabayad, makakasingil ka talaga. So, syempre, pag nasingil mo na, huwag ka nang magpautang kasi talagang masakit talaga masakit sila sa ulo, nakaka-stress talaga sila. So, huwag na natin paulitin. Basta, huwag po tayong maniwala dun sa yung pag hindi mo na pinautang ay hindi na bibili. Hindi po totoo yun guys, lalo na pag yung tindahan mo, madali na ako magsalita, lalo na pag yung tindahan mo kumpleto kasi wala talaga silang ibang mabilhan, lalo na katulad sa amin, katulad ko, Awa ng Diyos talaga guys, at least kahit papaano, medyo madami-dami naman akong mga paninda compare sa ibang mga tindahan. Kaya talagang yung mga customer ko na hindi ko na pinautang talaga dati, bumibili talaga sila sa akin. So no choice sila, like yung mga may Gatorade ako, may C2, may mga ganyan ba. Kahit ano guys, basta mga wala sa ibang tindahan, dito talaga ang bagsak nila. Siyempre, gcash, pay bills. So dito talaga, madami tayong mga customer na nagbabayad din ng mga kuryente, tubig, tapos mga load. So yung mga load nila, pag expire, bili na paload na naman ulit. So yung katulad dati, may umutang sa akin na matagal talaga siya nagbabayad. Tapos ang nanay na niya yung nagbabayad. So siningil ko yung nanay niya, binayaran naman. Tapos nung uutang na naman siya, so binayaran na doon ng nanay. Oo, binayaran, inisip ko, binayaran na ng nanay mo kasi tagal mo magbayad. Tapos yun nga, nung uutangin na naman yung kulang, sabi ko, ay hindi na. Sabi ko talaga, hindi na, hindi na talaga ako magpapautang kasi nakakapagod maningil. So, di ba? Talagang nakakapagod maningil. Kaya kung pwede sana maglagay tayo dyan sa tindahan natin na bawal ang utang. <laughs> Nakakapagod maningil, di ba? Pero hindi ko ginagawa yun, guys. Siyempre, guys, meron naman tayong mga customer na magagaling talaga magbayad. Like yung pag nagsahod, bayad agad sila. Kahit sa bigas, talagang minsan every week naghuhulog, ayon. Talagang madami tayong mga ganong customer. Pero dati talaga, madami din talaga na grabe. Ang kunat magbayad, matagal magbayad. Pero sa ngayon guys, yung may utang sa akin na sobrang tagal na yung nag-isang taon na, isa na lang. Tapos merong 8 months, 9 months. Pero 4 na lang sila. So, yung isang taon mahigit, nagka-problema kasi na matayan, ganun. Siyempre, nakakaintindi naman tayo sa mga ganun. So, matagal hindi nabayaran. So, pero konti na lang yung kulang niya. Tapos yung dalawang magkapatid na hindi pa nagbabayad, yun talaga yung, ay grabe, sakit sa ulo, mga binata pa. Mga binata pa, may trabaho naman. Tapos sabihin, wala daw silang trabaho. Tapos sabi ko, buti nakakain ka pa't buhay ka pa ngayon, <laughs> wala kang pera, di ba? Kasi inabot na ng pag na 9 months na, 8 months na, di pa rin nakakabayad, di ba? So, nakakainis, nakakairita. <laughs> Minsan nakakapagsalita tayo ng, di ba, yung parang galit yung ano natin. Pero syempre, mga ganun guys, huwag tayo magpadinig sa ibang customer para hindi naman sila masyadong mapahiya. Masyado. Para hindi sila mapahiya guys. Para at least kahit kayo lang nag-uusap, di ba? So, mayroon ako mga ganyang customer na kahit sinisingil kung anong sinisingil, dito pa rin bumibili. Pero hindi ko na talaga pinaulit. Hindi ko na, pag may kahit konting kulang 2, 3, ay sabi ko, hindi na, hindi. Hindi ko papautang. <laughs> Ganun talaga sinasabi ko. So, ang bilis ko na magsalita, guys. Pasensya na kayo kasi gabi na. <laughs> Ayan, madilim na. Ayan, natagalan akong tapusin yung video ko kasi nga may tao nga sa labas. So, yun lang guys. Yun lang yung ano ko, yung payo ko, kung pwede na tayo mga bago nagtitindahan, start kayo na wag magpautang. Wag talaga magpautang kasi bibili at bibili yung mga customer niyo. Wag kayong mahiyang tumanggi. Wag talaga kayong mahiyang tumanggi. Kasi may mga customer naman natin tayo na nakakaintindi. Yung mga hindi nakakaintindi, labas ano lang, labas tainga lang yan, 'di ba? Kasi hindi naman kawalan yung mga ganun, 'di ba? So, good luck guys sa mga pautang <laughs> ninyo. Pero sana wag na kayong magpa-start ng pautang. Ako dito, nagpapautang ako kasi may mga customer talaga. Sabi ko nga, may magagaling magbayad. At saka, syempre nauunawaan natin yung iba kung bakit umuutang. Kasi nga, wala pa yung sahod, wala pang pera. Pero yung iba talaga nagbabayad sa saktong oras, saktong yung like 1 week lang. So, nagbabayad talaga. So, yung mga ganun, nagpapautang talaga ako. So, sana guys may natutunan kayo sa akin, ano. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare kasi gabi na. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.